Nagyayaya ang ngiti, di na nga mapakali. Halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Bida tayo, bida tayo, kung saan bida ang bata. Sa Jollibee na tayo, mas matunog, mas masaya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya.
Good evening, guys. My name is Vincent and
Vincent.
and we're going to eat Jollibee.
Jollibee.
Yes. Okay guys, andito ulit episode nito ay uh, Jollibee naman ang aming uh, kakainin ni Miss Vincent. Tama? Yes. So, na kayo ay kumakain ng uh, Jollibee, natikman nyo na rin to kung gaano kasarap. Pero itong Jollibee na ito ay made from Dubai. So, excited? Ready?
Yes.
So guys, let's go! Kain na. Um,
Sumasayaw sa tuwa, ganyan ang feeling kapag
mm.
Papa, di ba bawal laki niya?
Mm. Mm, konti lang, parang hindi bawal. Okay. Grabe naman ang mm. Sarap guys. Juicy siya. See? Kita nyo yung skin niya, yung, yung powder niya. Grabe. Yummy. Mm. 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 Ang sarap po sa kanin. Mm.
Nagyayaya ang ngiti, di na nga mapakali. Halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng sumasayaw sa tuwa.
Yung laki ng manok.
Ganyan ang feeling kapag
Papa?
Mm?
Gusto ko, gusto ko, gusto ko balat.
Balat? Ano balat yun? Hawakan, hawakan mo kasi.
Ano, gusto ko to.
Yan. Yan.
Ang dumi, hindi niya, ang dumi niya to, ito hindi.
Oo, maghugas ka na mamaya. Ayan, oh. Mm. Oh. Hawak-hawakan mo, tapos pisa-pisahin mo. Ganun kumain. Ganun ganito, oh.
Ito buto?
Mm.
Buto to?
Mm. Oh, isubo mo sa akin yan. Mm, mura naman sa'yo. Mm.
Okay. Hi guys, so tapos namin kumain ng Jollibee. So lagi niyong tandaan, pagkatapos niyong kumain, laging sabihin ang thank you
Thank you, Dad.
God. Ayan. Salamat. Bye-bye.